Yon, magandang araw po sa ating lahat mga Kapinoy. At today's video mga Kapinoy is magdi-disinfect po tayo ng ating mga kulungan. In and out po. So pati po yung mga paligid natin is magdi-disinfect tayo. Gamit po tayo ng spray. Ito po yung gagamitin natin. At saka po meron tayo ditong Zonrox tsaka yung powder. Yan mga Kapinoy, oh. Yan, gagamitin natin. So pinupuno ko lang po ito. At yan ang spray natin ngayon mga Kapinoy. Yan, tapos na natin yung ibang mga kulungan mga Kapinoy. So, isa, dalawa, tatlo, nakakaapat na tayong kulungan. So, ilan na lang, konti na lang. Loob at labas mga Kapinoy, sprayan natin yan. Kahit kung nandiyan yung mga manok natin, okay lang yan.
Yan, nakatapos na po tayo mag disinfect mga Kapinoy. At <clears throat> nakatapos na rin po tayo magpakain. So at yan. Kasama rin po yan na spray yung ating mga alaga. So wala naman pong problema doon mga Kapinoy. Kahit po kasama silang nabasa nung ating pinang-spray. So hindi naman po yun nakaka-apekto sa ating mga alaga mga Kapinoy. So nga pala mga Pinoy, nakakuha na po tayo uli ng mga itlog dito kahit paunti-unti. So nag-start na po silang uling mag-drop ng itlog. Kahit tatlo, dalawa, araw-araw is okay lang po yan. Kasi po talagang nag-stop sila ng pangitlog. Siguro nasa isang buwan din yun mga Pinoy. Halos wala tayong nakukuhang itlog. So ngayon, meron na po ulit. Para po makapag-share tayo sa ating mga sa mga gusto pang mag-avail sa atin mga Pinoy. So makapagbibigay pa po tayo ng hopefully sa marami pong sisiw ang ating mapipisa.
So lahat ng mga kulungan mga Pinoy is na kunan po natin, na sprayan po natin yan. Yan mga Pinoy, oh. At malinis yung ating kanilang kulungan. Naglinis din po tayo dyan and siyempre yung ating ginawang pagdi-disinfect. Bakit ba natin ginagawa yung pagdi-disinfect mga Pinoy? So para po makaiwas tayo sa mga virus na maaaring dumating or mangyari, is inuunahan natin mga Pinoy dahil sa panahon ngayon is pabago-bago ang ating panahon, mainit, malamig, uulan. So isa po yan sa mga reason kung bakit nagkakasakit yung ating mga alaga. So prevention po agad yung ginagawa natin mga Pinoy. So nagbibigay tayo ng vitamins at siyempre yung magandang feeding program para po siyempre makaiwas po tayo sa mga sakit na maaaring dumapo sa ating mga alaga. Kaya po inuunahan na natin agad mga Pinoy. So prevention is better than cure. Tsaka po panatilihing malinis yung ating kulungan at kapaligiran mga Pinoy. So malaking tulong po yan para po maiwasan yung mga sakit na maaaring dumapo sa ating mga alaga. Siyempre pag madumi yung ating paligid or kulungan, isa po yan sa nagdadala ng sakit mga Pinoy. So napakasarap pong pagmasdan basta po healthy yung ating mga alaga at malayo sa sakit mga Pinoy. So wala po tayong masyadong iniisip, wala tayong iniintindi na magkakasakit yung ating mga alaga.
So pagka nag-disinfect po tayo, number 1 po natin tanggalin mga Pinoy, yung pong inuminan nila, saka po yung kainan. So kahit yan lang po isa tanggalin natin. Okay na po yan. Ganyan lang po ang ginagawa ko dito pag nag-disinfect ako mga Kapinoy. Para po hindi malagyan ng disinfect yung kanilang tubig tsaka yung kanilang mga kainan. Yan o, napagpakain na tayo mga Pinoy. So okay na, bundat na itong mga alaga natin. Yan o, mga bibi natin, oh, ang bilis lumaki. Lima po yung darag dyan mga Pinoy, tapos dalawa po yung upgraded. So isinama na po namin dyan kasi po may mga bagong baba tayong sisiw. At saka malalaki naman na po ito, so hindi na nila kailangan ng ilaw. Goods na po sila dyan. Dito sa ating mga bibi mga Pinoy, oh. Yan. Unti-unti nakaka-recover na yan mga Pinoy. So mas masigla na sila ngayon. At medyo gumaganda na yung katawan. So konti pa siguro mga Pinoy, siguro mga 2 weeks pa to, talagang mas lalo pang gaganda dahil binibigyan po natin to ng maayos na feeding program at saka po yung vitamins. Yan mga Pinoy, oh, meron tayong bagong pisa na ibababa ngayon. So 9 pieces po yan. Tapos meron pa tayo dun sa may incubator na kahapon lang na pisa, hindi pa po pwedeng ibaba mga Pinoy. So bukas pa ng hapon natin ibababa yon. So sa ngayon, ito muna ang 9 pieces. At kahit pa paano meron tayong nadagdag na mga sisiw. Is another extra income mga Pinoy. No, ganda ng mga sisiw natin, no. So yan po is mga pure darag.
Yan, masisigla na kasi mga Pinoy, kaya po pwedeng pwede na napuno na nating ibaba ito. Kasi nung isang araw pa ito napisa. So, yan, at magbababa tayo ngayon. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!